Hi guys, magandang araw sa inyo. Kumusta yung biyahe ninyo sa Grab? Ngayon sa ah, malapit sa Espanya. Earnshaw Street yata to. Ayun. Ah, medyo nakulimlim guys oh. Kanina maganda yung sikat ng araw, parang uulan na naman. Pero yun, mas maganda na umulan. Maano nga lang sa karwas, magastos lang sa karwas pag yung maulan. Pero ako guys, mas nang bumiyahe ng maulan kasi yun, ah, malamig yung panahon. Tapos yun, ah, may, may, may share ko lang guys, no? Kwentuhan lang tayo, kwentong ano lang habang naka-standby. Naalala ko lang kasi, pag nabiyahe ako ng mainit, kaya yun, ayaw kong bumiyahe pag yung sobrang init, halos mas gusto kong bumiyahe pag maulan kasi hindi ko alam kung nararamdaman nyo rin guys, no? Ah, yun, ramdam ko kasi lalong-lalo na dito sa Vios, hindi naman ganun kalaki yung makina niya, na mas malakas yung power ng makina pag yung ano, yung maulan o kaya makulimlim. Ganon din sa gabi pag nabiyahe ka ng gabi. Kumpara sa yung tirik yung araw, yung sobrang init ng panahon. Parang pinipipi mo na yung gas minsan eh, maikumpara mo na medyo low power siya kumpara dun sa maulan. Ayun, naalala ko lang eh, no, ah, nag-aral ako sa automotive school. Ayun, na ipaliwanag sa amin ng instructor namin yan na may kinalaman kasi ito dun sa ano, yung kung tawagin na denser, less dense at denser. Ito yung sa hangin guys, uh, 'di ba sa makina natin ng sasakyan ng makina ng sasakyan natin is uh, more air, more power. Kaya nga nilalagyan nila ng mas malalakas yung power ng mga may turbo. Turbo kasi para ipuwersahan niyang ilagay yung ano, yung hangin dun sa uh, combustion, combustion, combustion chamber ng makina natin dahil more air, more power nga. Pero dun sa turbo na yon, in between, pagkatapos pa anuhin ng turbo, ng turbo yung hangin, pabago dumating dun sa combustion chamber, mayroon din siyang intercooler. Kasi pag uh, hinigop ng turbo yung hangin, iinit siya dahil paikutin niya para persahan niyang itulak dun sa combustion chamber. Ngayon, pag uminit, kailangan dumaan sa intercooler para palamigin na naman. Ayun. Kasi doon dumadaan yung, uh, yung less dense at denser nga. Ito yung pag malamig daw yung hangin ayon doon sa Uh, science na naman, is mas dasik yung oxygen molecule ng hangin. Kumpara dun sa mainit, pag mainit yung hangin, hiwa-hiwalay, layo-layo yung oxygen molecule niya ng hangin. Kaya parang pag uh, hinigop ng makina, tapos pumunta sa combustion chamber, papuputukin, hindi siya ganun kalakas kumpara dun sa malamig yung hangin na hinigop ng makina, na dasik ang oxygen molecule. Pag pumutok siya, malakas. Ayun. Ah, medyo ano lang guys, no, na pagkwentuhan lang naman natin to. Ayun yung dahilan pala kaya mas malakas yung, yun yung dahilan kaya mas maganda magbiyahe pag yung malamig yung panahon o kaya yung medyo maulan o kaya gabi. Mas ma, ano siya, mas medyo matipid ng konti sa fuel. Hindi mo naman masyadong maano yung pagkakaiba, pero mas matipid ng konti. Tapos kagaya nito, yung babiyahe ba tayo ng sobrang init, ah, dito lalo sa Maynila masyadong congested na. Adi yung hinahigop ng makina natin, halimbawa dito sa Vios, hihigupin niya yung man ng makina is mainit. Bukod dun sa mainit sa engine bay, mainit din sa paligid. Kaya ibig sabihin less dense yung hangin na naano niya, layo-layo yung oxygen molecule, kaya yung power niya hindi rin ganun kalakas. Unlike pag naulan na malamig yung panahon, is uh, yung oxygen molecule dasik. Kaya pag yung pumutok yung combustion, yung combustion sa combustion chamber natin, mas malakas yung putok niya. Ayun. Tapos isa pang ano factor na nakapekto doon is compressor or is aircon, sorry. Yung aircon natin guys, siyempre pag maulan, hindi niya may yung heat load, yung heat load na kailangan is hindi ganun kataas dahil mas kokonti yung temperature difference sa labas, tapos sa loob ng sa cabin, loob ng sasakyan natin. Kaya hindi ganun masyadong nagtatrabaho yung compressor natin para palamigin dito sa loob. Yung compressor kasi guys, ito yung uh, responsible para mag-recirculate yung refrigerant natin sa aircon system para ibuga yung malamig na hangin dito sa loob ng sasakyan natin. Ayun. Nag, nag-ano kasi yon, yung naririnig natin na lumalagitik doon sa engine bay natin, nag ano siya, engage at disengage. Ibig sabihin, uh, dinadrive siya ng makina natin pero on and off, on and off lang siya para matipid sa uh, sa gas, sa, sa fuel economy, may kinalaman yun doon. Para hindi siya buong oras na dinadrive ng makina natin. Pag na-meet niya na yung lamig dito sa loob ng sasakyan natin, mag-go off siya, disengage. Ayun, hindi na siya idadrive ng makina natin para at least buo yung power ng makina natin.
Unlike kung mainit naman, kabaliktaran na mataas kahit anong trabaho ng aircon natin, naka number three na yung naka number three na yung blower natin, tapos dito nakasagad na, kulang pa rin yung lamig dahil sobrang kaya yun, ang nangyari naman ng kabaliktaran, halos buong oras, konti lang yung pahinga ng compressor natin, andar na naman. Kaya yun, nahugot din siya ng power sa makina natin. Buong oras siya dinadrive, kaya yon na additional fuel din sa makina natin. Kaya mas magastos uh, sa gas pag yung sobrang init dahil dun sa dalawang factor na yon, kumpara dun sa malamig yung panahon o kaya gabi. Ayun lang guys, na-share ko lang. Uh, sana correct nyo ako kung mayroong ano, uh, hindi ako tamang naipaliwanag. Naalala ko lang kasi no nag-aral kami. Ayun. Uh, bye bye. Ingat sa biyahe guys.